Kalami na, Gio. Sabaw ah. Tapos salsal. Yan na ba? Ikaw na ba, pre? Yummy. Delicious ya ba? Ah, ulay. Ulay ba dragon?
Dragon.
Kano?
Kuha sa tagulay.
<laughs> Wala na dakpi.
Wala na dakpi. Ay, dakpa na.
A few minutes later.
Guys, ito po yung luto ni Mayor ngayon, buto ng baka. Napakasarap nito. Wow. Yummy. Guys, kain po tayo. Meron po tayo ditong buto ng baka. Tsaka pritong isda. Tsaka daing. So wala po akong almusal, guys. Tirahin muna natin to. Wow. Ah, sarap na sabaw. Kain po. Sarap ng bulad, oh. Baka, buto. Gulay. Sarap ng siling espada, guys. Saka na masabaw, sabaw na mainit. Ah. Oh, grabe init ah. Sayote. Gusto ko, guys, yung mga gulay-gulay. Sarap itong isda. Sarap pag dito kumain, guys, eh, sa labas. Lalo na tabing dagat. Sarap talaga pag ganitong kain, no?
Daming laman nitong buto. Tapos daing. Sarap talaga kumain pag may bulad yung tawag sa amin eh. Daing. The best. Sabaw. Ah, grabe pare. Ah, grabe init. Sili, espada. Sarap. Thank you, Lord. Pati ulo, sarap kainin eh. Crispy. Malutong. Sarap ng kain ko pag ganito. Wala na laman. The best. May nag-deliver ng tubig. The best. Oo. Sabaw muna para hindi mabulunan. Sarap.
Nabitin ako sa rice. Wala. Ubos, singot. Wala natira, mga idol. Gutom na gutom talaga. Suabe. Ubos. Wala, guys. Gutom na gutom talaga ako. Pasensya na po. Sarap, sarap talaga yung ano, buto ng baka na may mga laman-laman. Ah. Sinisipon ako.
A few minutes later.
Tama-tama pagkatapos kain, guys, may nag-deliver ng tubig. Tulungan natin dun. Tapos na tayo kumain, guys, isauli muna natin to. Gasa natin. Yung bago, barko namin, bago pa to eh. 2023 model. Naka-timing tayo. 2023.
Okay lang yun, no?
Pila pala dito. Busog ka, pre? Nabusog ka?
Busog ay.
Oh.
Busog ay.
Busog? Asa? Oh, okay. Uy, para sabaw na lang, oh.
Higop kay Mayo, dumugil, kay nakuhaan ka.
Na, di nakuha. May napasan na, guys.
Ako nga ni Butoy. Aris ay. Natangtang bird kapag virgin ni Aris gabi eh. Kanta ka.
Riz.
Kanta ka agad.
Shout out sa Riz. Shout out sa girlfriend mo, girlfriend.
Shout out, Riz. Shout out, Riz.
Wala kang girlfriend?
Wala, marami kong babae.
Boyfriend pala ikaw, pre.
Wala, wala, wala.
Di ka mo shout out, pre.
Di asa, di asa. Basi, ano?
Mas skandal. So guys, katatapos ko lang kain. Lakad-lakad muna.
Tour muna tayo dito sa taas. Haba nitong barko namin eh. Kalaki din konti itong barko na to, guys. Dito tayo sa bridge banda. So yan, guys. Kita niyo. Ito yung lifeboat namin, no? Ah, masama yung panahon ngayon. Kita niyo yun, guys, oh. Masama yung panahon. Mag-loading kami mamaya. Tapos ng loading, ang kurahe siguro. Dito tayo sa kabila. Offspring. So dito tayo kumain kanina, no? Ito pa yung tubig ko. Na tayo. Hindi ko nakainom eh. Ah, suwabe. Pakita ko yung bodega namin, guys. Bodega reveal. Yan, lapad yung bodega natin, no? Kasi general cargo to eh. Guys, thank you for watching. Hanggang sa sunod po natin na vlog. Sana mag-subscribe po kayo o manood sa video natin kahit hindi maganda yung video natin na ginawa. Hindi kayo nasayahan. At least nakasupport kayo sa akin. Thank you. Love you. Bye-bye.